Dito na naman po ako sa bundok ngayon at gagapas ng kugon kahit na mahangin at makulimlim. Yan. Gapas po tayo ng kugon, mga kahani. Ay, ako. Yan, gasgas na yung daanan na mga kuwan, mga kahani. Punta nagkukugon kasi maraming nagkukugon din. Grabe ang mga nagkukugon din dito. Ayan. Panahon natin, mga kahani, makulimlim. Kaya mahangin. Kukugon. Yan pala yung mga ginapas kong kugon dati, mga kahani, oh. Malalaki na yung tubo. Hindi pa natin napapagpagan. Ayan, oh. Dun pa, banda ron, yung ibang ginapasan natin. Pinapagtapakan na nila yung kugon ko, mga kahani, oh. Marami rin kasi nagkukugon dito. Panggamit sa kubo, mga kahani, sa mga bahay-bahay. Yung daanan nila, mga kahani, oh. Punta roon sa kakugunan. Maluwang pa kasi yung kugon doon. So, yung pinagkugunan natin dati roon. Dito, magtingin tayo rito. Ayan, pagkukugunan. Ito, mga kahani, pwede pa to. Pwede pang gapasin to. Kugon pa rin to. Daanan kong gapasin mamaya. Kahit kunti yan, makakatulong pa rin yan. Yan yung view, mga kahani, oh. View dito sa paggagapasan natin ng kugon. Yun yung ibang ginapas ko, mga kahani, na kugon, oh.
Dito pa, maluwang pa rito, mga kahani. Tingin tayo rito. Kaya lang, tibag na. Kahit tibag ito, gapasin pa rin natin kasi kugon pa rin yan, oh. Yan yung ilog. Gapasin natin pataas na ganyan mamaya yan, mga kahani. Tuloy lang natin konti yung ginagapas natin doon, no? Nung ginapas ko nung kwan, nakaraan. Ganyan po talaga ang buhay. Kailangan tayo magkugon. Yan. Makulimlim, mga kahani. Saka mahangin. Susong Dalaga, mga kahani, yan, oh. Yan. Maambon ngayon doon, maambon. Maambon ang panahon. Kaya hangin yan, mga kahani, yung ulap na yon. Yung nakakuan sa baba ng Susong Dalaga na yun, mga kahani, ulap pan yun. Yung hangin. Ayun. Hangin yun, mga kahani, yun. Yun. Kaya mahangin ngayon. Dito tayo maggagapas. Hindi ako nakapag-live nung naggapas ako dyan, mga kahani, dyan. Kasi wala akong dalang stand. Lalagyan ng kamera. Ito, gagapasin ko pa ito, mga kahani, ito. Pag ganyan yan. Pag ganun, ngayon. Kasi pinagagapasan ko dati nung nag-live ako doon banda, mga kahani. Ginapas ng mga kasama natin. Samahan ko sa trabaho. <laughs> Kasi kailangan namin magbago ng kubo ngayon. Kasi mga kubo, yung iba nagagawa ng bagong kubo. Ako naman, magpapalit ng kugon ng kubo. Yan yung ginapas ko, mga kahani. Yan, gagapasin natin ngayon yan. Medyo maluwang-luwang pa yan. Ito, yung ginapas ko sa tagilid. Tapos yan. Yan. Ginapas ko yan. Ang ganda ng tanawin ngayon dyan, mga kahani. Siyempre, ito yung ating gapas na sobrang talim.
Ayan, gapasin pa natin yan, pag ganyan. Kahit papaano eh, tulong pa rin yan. Papalit lang tayo ng ating kasuotan. Pa-like naman po ng aking live, mga kahani. Patamsak. Maganda ka maggapas ngayon, mga kahani, kasi makulimlim. Kulimlim ang panahon. Tanggal tayo ng damit. Ito na lang isuot natin yan. Lagyan natin ng stand tong ating kuwan, mga kahani. Eh, susong dalaga, mga kahani, oh. Yun, tanaw na tanaw dito. Ayan, oh. Yun. Nakapundo kasi ang ulap, mga kahani, dyan, oh, kaya <laughs> mahangin ngayon. Ayan. Tapos yan yung ilog. Ganda ng tanawin, mga kahani, oh. Yan. Yan, susong dalaga, nasabi nila. Yan. Medyo mataas na yung araw, mga kahani, kaya lang makulimlim talaga. Diyan ako naggapas, mga kahani, oh. Tignan natin mamaya yung ginapas natin dyan, baka kinuha naman na. Yan yung ating view. Maulap. Simulan natin maggapas, mga kahani, para mamaya uwi rin ako mamaya, mga kahani, mga alas 11 kasi turno ng tubig namin ngayon dun. Turnuhan kasi yung tubig na galing sa pusit. O sa galing sa barangay.
Kada 5 araw ata o 4 na araw bago kami magkaturno ng tubig, kaya kailangan tayo mag-igib. Kasi yung mga anak ko, mga estudyante ko, nag-aral. Ito maganda rin ito, mga kahani, gapasin, no? Kugon. Makapal-kapal din ito. Pailan-ilan na to. Ayan. Iwan ko kayo muna dito, mga kahani, sa taas ng bato. Iayos lang natin itong lalagyan ng ating kamera. Yo. Dinidiipit kasi itong lagyan, no? At nagkaganyan na, mga kahani. Ano na nangyari dyan ay? Ano bang nangyari dyan, mga kahani? Hindi ko alam yan ah. Ano bang gagawin natin dyan? Ba't naka-green screen naman yan? Yun pala. Anak ng tinapa. Kaya hindi marunong sa mga live live, mga kahani. Yan. Doon muna unahin natin, mga kahani, na maggapas doon sa banda roon. Yan. Tingnan natin yung view. Yun, no. Doon lang tayo gagalaw-galaw mamaya. Doon, simulan natin doon, mga kahani. So, itutok ko na lang kayo dyan sa Susong Dalaga, mga kahani, ano. Yan. Yung magandang view. <laughs> Yan, no. Panoorin nyo na lang yung pagkuan ng kuan. View. Wala kasi tayong magandang paglagyan ng kuan dito lang sa malaking bato. Malaking bato kasi yan, mga kahani, oh. Yan, mapapanood lang yan, mga kahani, yan, oh, yan.
Hirap natin dyan sa Susong Dalaga. Ayan. Lagyan natin ng bato para hindi mabuwal. Mahangin kasi, mga kahani. Yan. View. Yan. Good morning, mga kahani. Kundi yan, no? Pero mas maganda dyan sa Susong Dalaga natin tutok, mga kahani. Ayan. Makita nyo yung pagbagsak ng ulap patungo dito sa baba para maging amihan o amihan ba yun? Habagat, mga kahani. Ay, pasensya na kayo't malikot. Inayos ko pa yung camera, mga kahani. Kailangan natin iayos ito at mahangin, baka biglang mabuwal kapag doon tayo naggagapas. Yan, pasensya na kayo sa likot, mga kahani. Yan, hindi na siguro mabubuwal yan. Hanap natin ng batong iba. Ako, pangkuan. Panglagay sa mga gilid niya. Tagilid kasi, mga kahani, oh. Hirap ihanap naman tong stand na to. Pangit kasi itong aking tripod, mga kahani. Yung parang selfie stick lang siya. <laughs> Yan, hindi naman kasi pwedeng gano'n at yan talaga ang posisyon niya. Yan. Pa-like and share na lang po sa mga dadaan po sa aking live, mga kahani. Yan, dyan po panoorin nyo yung Susong Dalaga. Yung kanyang view. Yan. Yan. Ayun, mga kahani. Gapas muna tayo ng kugon. Yun.
Maambon, mga kani. Kaya i-off ko muna tong cellphone, mga kani. Yan, umambon siya, mga kani. Yan o, matik-atik. Yun, at hanggang dito na lang po yung aking live, mga kani, ha. Maraming maraming salamat po sa mga nagtamsak yun. Good morning po sa ating lahat, mga kahani.